Okay mga katribo. Day five dito sa Tara Island. So today mag uh, nasa Tara Island pa rin tayo. Pero mag-adventure kami. Tatawid kami ng another isla today. Mamaya-maya. Alas onse na ng ano, tanghali, anong umaga. Ayan, galing kami dyan sa unahan. Sa kung saan kami nakatira, naka-base. So ngayon, nandito kami sa isang area kung saan magkakarga kami ng gamit, gasolina. Hmm. Ayun oh. Hmm, malaki pala. Ayan oh. Wow. Dito kami sasakay. Dito kami sasakay mga katribo. Malaki, malaki ang bangka.
Ha?
Uh, Palawan. Uh,
Ba ito? Ayos daw. Abe, punok.
open sea.
Yan, nakikita mo yung lips niya eh?
Ha?
Nakikita mo? Nakita niya na yung kahapon pa. Nakita mo na hindi, kahit di na kailangan sabihin.
Ah, di na kailangan sabihin. Pupunta tayo dyan.
Is
Okay mga katribo, so siguro mga isang oras mula sa barangay ng Tara, ito yung naabot namin. Ito yung aming, yan yung bangka na sinakyan namin. Tapos ito yung, ito yung naabutan namin dito sa area. Ayan yung Busuanga. Ang ganda ng lugar. Grabe. So nasa ano na, ang oras natin ay alas dose y media ng tanghali. Ayan na. Anong pangalan mo, katribo? Ha?
Napayaran mo, no?
Anong pangalan mo?
Ha? Tapos?
Ha? Anong pangalan mo, katribo?
Ano payaran mo?
Mm, ano po?
Ha? Sino, sino?
Joran.
Juran. So, marunong ka magsulat ng pangalan mo?
Mm.
Alam na, ah. Very good ka pala. Ayan, si Katribo Juran. Yung kapatid mo, kapatid mo?
Ito.
Oh, anong pangalan yan?
Joran.
Oh, shout out mo ikaw. Anong pangalan mo?
Mm, Adrian.
Adrian. Joran. Ang galing, gaganda ng mga pangalan. Ano mo nga, i-shout out mo yung mga kaibigan mo doon sa grade one. <laughs> Oh, sabihin mo, magandang gabi sa Tagbanwa. Mupiang? Ah, Adrian. Ano, ano, anong gabi? Mupiang lawig? Lawi? <laughs> Mahiyain. Mahiyain ito. So wala na kayong makikita halos. Buhangin na lang. Oh. Oh, at saka konting pagmumukha. Ayan, na, hirap na sila makita ang mukha ko. Ano mga bagong kaibigan <laughs> natin, oh? Si si Adrian at saka si Jo, si Joran. Adrian at Joran. Ayan yung ating mga bagong kaibigan. Sinasamahan tayo dito. Si, saan ba yun? Sino si Ad, Jomar? Ikaw?
Joran.
Jo, ha? Jo?
Joran.
Joran. Ikaw si Adrian.
Adrian.
Adrian, Joran. So mga katribo, yung mga batang yan, nakatira dun sa unahan. Uh, malapit dito. May maliit na komunidad. Siguro, naninibago sila, mayroong taga, tagalabas na nandito ngayon sa teritoryo nila. Ayan, may naghanap na sa inyo. Oh. Ayan na, hinahanap na kayo.
No.
Oh, sige, sige.
Kape, Manong.
Tapos na ka na i-preang kasun.
Ano hanap ni Manong, Poy?
Yung beach, hoy.
Ah, ano yun?
Panghuli ng pugita.
Ah, okay. Uwi na kayo? Ah, sige. Uwi na kayong dalawa. Salamat, ah. <laughs>
Dili. Alam.
Ayan mga katribo, magsasaing si Pipoy. Kahit hindi pa namin alam kung makahuli yung <laughs> mga kasama namin. Magsaing na lang kami. Kung wala, eh, daing pa rin. <laughs> Ayan. Tama na siguro yan.
Tama na. May ano pa rin ba?
Oo. Oo.
Ako kailala mo ti Barapi.
Rapping.
Panday.
Rapi Panday.
Kagawad.
Ano pa eh?
Rapi Panday daw, kagawad.
Nakataway din tayo ito binabista. May taga-bato.
Mamaya ta banwang dan. Mga panday kanlay doon itong banwang dan.
Ay, kay pwede. Kanang siguro kami. Nang kutol na wati butoy.
Ah, tabato.
Takabatuan.
Asan man ti botoy?
Tungay pa.
Numana sa tong kuwan?
Binabista.
Asa tong dala?
Kasaon naman di.
Ti botoy?
Oo.
Hindi pa.
Pagbulag si, pagbulag si.
Ayan, oh. Ano yung niluto mo, katribo?
Shit.
Ah, yung shells?
Oh.
Nagluluto siya ng shells.
Sarap to mga katribo.
Pampalakas ng tuhod mga katribo.
Hmm.
Uh, So hindi pa kami nakapag-put up ng tent pala. Si Katribo Julius nandiyan. Orion Tribe. Parang nagmamadali kayo.
Ito sabi mo, dalawang oras.
Grabe. Wow!
Wala pa nga dalawang oras.
Yeah, yo.
Ito, dami.
Ito kuya. Ano?
Saglit lang yan.
Sampul pa lang yan.
Salamat. Ang dami, oh.
Kasi malakas.
Dami natin pang ulam. Galing mga katribo. Ayan, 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 dumating na sila.
Okay na yan?
Oh! <laughs> Oh, sarap niya.
Sulit. Sulit na sulit.
Woohoo! Sarap ng ulam.
Okay na yan?
Aba, grabe oh.
Hindi pa nga ako namana.
Hindi ka pa naman ano.
Oo.
Si Katribo Orion lang tumira dyan.
Sana all dami. Ulam na natin yan.
Anak ng, huh!
Saglit lang yan, walang isang oras.
Lupit.
Birahin na natin yan.
Ano ba yung ano natin dyan, lalagyan?
Ayan guys. Siguro, anong oras na ba? Anong oras na ngayon? Alas otso. Ayan, alas otso. Nandito sila. Wow.
Ano na yun, yung dalawang oras.
Kasarap nito.
Saan ihawin yan?
Aba. Bahala kayo. Magkape. Mag-init ako ng tubig ha, para may kape kayo.
Oo.
Ha?
Oo.
Mag-init ako ng tubig. Okay.
Yeah, walang mapainitan yata.
Ah. Wala. Bakit? Y-
Yung ano, ilipat mo na lang yung
Huwag mo na, huwag na kuya.
yung sabaw na lang. Adi mag-gin muna tayo.
mamaya na yan.
<laughs> May kumukontra. <laughs>
Oo, kapangit.
Paapoy ako doon.
Sabi na.
Tinapon mo na sana.
Paapoy ako doon.
Kapangit kuya.
Pinatanggalan ng bituka yan, oh.
Wag na.
Hindi na.
Sariwa
Yan lang yung tanggalan
Ito lang
naman yan eh.
yung ano, yung pangsigang.
yung malalaki.
Oh, magsigang tayo.
Kuya, yo, kuya, kuya, kuya.
Magpapoy na ako dito.
Ayan na.
Ito na sinasabi namin. Mga katribo.
Nahulog na yung luya.
Oo, nahulog na po yung luya.
Ah, magsinigang.
Ngayon naman ang isusunod natin ng himuya.
Sibuyas.
Sibuyas.
Himuya.
Sibuyas Ilocano. Yan mga katribo. Oh. Hindi masarap yung ulam na yan. Baka ayaw niyo yung ganyang ulam.
Nakahuli lang yan, mga katribo.
Kakahuli lang talaga.
Buhay pa yan.
Hmm, may sibuyas, may luya, uh, asin,
Pira sibuyas na ito. Bakit sa
Tapos dito
may sinigang mix.
ilalim?
sa kabila, mag-aihaw naman.
Bakit sa ilalim bulok?
Tapos doon sa kabila, may ihawin pa.
Oo.
Sibuyas na ito sa ilalim bulok. <laughs>
Te, pwede yan. Pwede na yan.
Hmm?
Tanggalin mo lang ang sira.
Lami man na dong. Sana yung shell kanina nandyan sa ano?
Bulukan sa ilan.
Sa may takore,
Sa kalentador.
Ah,
kalintador.
Para-parahan yan.
ang galing no, yung kaldero nila, iniiwan lang nila dito.
Wala naman magkuha niya. Wala rin naman na ibang.
Pero may dala tayong isa pang kaldero, di ba?
Yan lang. Kaldero at saka ito lang, kaserola.
Pero kanina, yung naiwan dito, may kaldero isa, wala.
Wala.
Initan lang.
Ayun lang, takore lang.
Takuri lang. Ah, sarap.
Katribo, balat lang yung napakinabangan.
Ayos na yan.
One, two, and three.
Alright.
Boom.
Bubanis.
Lakad-lakad dito.
Wag, ano masyado dyan, maraming tinik. Ayun oh.
Dapat may ano yan.
Ayun oh, nakakuha na naman ako oh. Ang laki oh. Grabe ang tinik dito.
Nako.
Yun, grabe yung ano ni Julius.
Bagbaga yan. Yes. Diretso na yun.
Buti na lang yung mga tao dyan, tropa din ni Ryan.
Oh. Dito kasi sila nagadayo.
Laking,
Dito sila nagadayo eh.
laking bagay, no? Para may idea kayo kung ano ang ano ang tanawin sa gabi dito. Ayan. Ayan yun. Oh. Dito sa kabila. Ayan, maglagay sila ng tent dyan sigurado. Dala, dala ko mamaya. Ayan lang. Hindi naman masyado ano tong location namin. Hindi masyado maganda. Sobrang ganda lang. <laughs>
Napakaganda.
Napakagandang lugar. Tapos may ganyan ka pa oh, mga nilulutong sinigang na sariwang isda, sariwang iihawin. Oy,
Galing pa yan sa dagat.
hindi maganda yung ano namin.
Pwesto.
<laughs>
Hindi talaga adventure to.
Hindi.
Hiking.
<laughs> Pero yung tubig natin, kaya pa?
Kaya pa yan, kahit bukas pa yan.
Kaya pa bukas.
Pero ako hindi ako doon natulog.
Kaya nga, doon ka sa may ano.
Saan ka pala?
Doon sa may ano, kabila.
Wala ka na. Ubus na yung mulmul. Yan o. Doni? Adonis? Yan o. Yan mo yung kinakain namin.
Ubos na.
Hilario. Yung kinakain namin, Hilario.
Sarap.
Ya, ito may ano yung...
Sumunod na kayo sa akin dito.
Hmm. Ya, ito kayo na maya.
Habang nandito pa ako. Ha?
Hmm.
Oh, taba, taba yan?
Laman, oh.
Lagyan mo nga dito.
Oh.
Ah, masarap naman yung pagkain. No? Bawal yun. Eh. Bawal kasi to.
Oo, number one, ano yung pangalan mo?
Hinog, lutong-luto na mga yan. Oh.
Oh, kunin mo na, Mang. Ulamin mo na yun.
Hindi naman.
Baka nandyan, kuya.
Yung malaki.
Mamaya na.
Wala, ito may ate ko.
Oh, mamaya na. Sunog na kaya to? Pwede na kaya to natin ilagay sa ano?
Oo, pwede na.
Kaming mga mangingisda, kaming mga sakayanon, nagasalig lamang sa dagat, nagapuyo daplin sa baybayon. Kining kabus namong pangita, pangisda ragyo din taon. Ay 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 ay, sa dugay ng panahon.
Katambak, bao, bugaong, danggit, barungoy, banak ug kitong, tulingan, mulmul, anduhaw, barilis, lapu-lapu, bulinaw. Sagad na mo kining makuha ning halapad nga kadagatan, grasya alang kanamo gikan sa kahitasan. Mauday huni sa kagabhion ang hinagana sa gagmayng balud, ang hinuyuhoy sa mabugnawng hangin, muhupay sa kasing-kasing. Inighunas na sa dagat, panginhas among buhaton, mamaling kamig mamasol, labas nga isda among sudanon. Iparis namos kinilaw, linungag saging ug bahaw. Ay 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 ay.